Okay, guys! Good afternoon! Ito, dumating na po yung order natin. Ayan ah. Ayan po. Ah. Bubuksan po natin itong lahat. Ayun! Bakit bukas na? Okay guys, ayan ah. Order na tayo ng maraming kapasitor. Ayan ah, mga kapasitor guys, yan. Capacitor na 1.5 microfarad. Ayan, 10. Tanggap na rin natin. Nakatengga yung mga ginagawa natin sa labas. Tapos guys, meron din isa dito, yung nasira kong tawag dito, multi-digital tester natin. Titignan natin ha, ito, bagong bukas, bilisan natin. Tignan natin kung peke o hindi. Ayan. Multi-tester. Tignan natin kung ayos. Ito guys. Okay naman siya. Titignan natin kung gagana ito. Ayan, ah. Nakasil niya ng maayos. Ganda yung pagkakaano niya. Hirap ng buksan. Ay, ito pala. Buksan muna natin. Ito yung kanyang tigas. Eh, pagkatali-tali naman ay. Gayaan. Yo. Galing. Ang problema, wala siyang ano. Wala pa yata kasamang baterya. Paano natin matitesting to? Yun. Buksan natin. Oh guys, parehas din ng akin dati ito. Yun lang, walang kasamang baterya. Walang baterya. Ay, nakaw. Yun lang. Okay guys, ito, nakahanap tayo ng battery. Ito. Test natin. Ito yung kanyang. Ito, saksak natin dito.
Yun, gumana guys, oh. Tignan natin kung gagana sa capacitor. Test natin. Ito guys, ah, capacitor. Ito yung binili natin na 10 piraso. Yun. Ayan guys, ah, meron. Ayos. Ayun, kita ba? Ayan, 1.47. <laughs> Okay. Yun. Meron tayong bagong tester. Ayun. Ayan po yung mga gagawin natin, no, na electric fan. Ayan, oh, ito. Palit ng kapasitor, palit ng kapasitor, palit ng kapasitor, palit ng kapasitor. Ayan. So, madami natin yan, apat. Puros kapasitor ang sira niyan. Tapos meron pa ditong isa. Ito guys, oh, kapasitor din to. Oh. Ayan. Kapasitor din yan. Bali lima po yan. Mapagawang yan. Okay, salamat. Mapapalitan na rin natin ang kapasitor ng ating ano, ginagawa natin. Okay, salamat guys. Bubuo na natin. Thank you ng marami. Oh. Pakisuportahan po ang ating munting channel sa YouTube. Oh. Thank you so much.